Sinuspindi ng Commission on Elections ang pag-iimprenta sa mga balota para sa 2025 elections. Alinsunod ito sa inilabas na temporary restraining order ng Korte Suprema sa limang kandidatong dinisqualify at diniklarang nuisance. Si Luisa Erispe sa detalye.
Pansamantala munang ititigil ng Commission on Elections ang pag-iimprenta ng mga balota para sa 2025 national at local elections. Ito'y matapos maglabas ng utos ng Korte Suprema na idagdag ang pangalan ng lima pang kandidato sa balota na nauna nang na-disqualify at idineklarang nuisance candidate ng COMELEC. Naglabas din ng temporary restraining order ang mataas na hukuman laban sa desisyon ng COMELEC.
So the TROs prohibits COMELEC from disqualifying them. So this means their names have to be included in the ballot. So it's up to COMELEC how they will implement this, but they will just have to follow the order of the Supreme Court.
Sa limang pangalan, isa dito tumatakbo bilang isang senador at ang apat naman ay para sa lokal na posisyon. Kasama naman sa limang pangalan si dating Congressman Edgar Erice bilang representative ng 2nd District ng Caloocan City. Kine-question noon ni Erice ang kontrata ng COMELEC sa automated counting machines provider ng bansa para sa halalan. Nangako naman ang COMELEC, gagawan nila ng paraan na maisama ang mga ito sa balota. Pero dahil suspended muna ang pag-iimprenta, magkakaroon ng konting delay sa paghahanda sa eleksyon. Sabi ng COMELEC, pag-aaralan kasi nila kung kakailanganin bang baguhin ang database ng mga kandidato sa balota. Maglalabas din ng bagong ballot faces at uulitin ang pag-iimprenta ng milyon-milyong balota na nasimulan ng iimprenta noong January 6. Dahil din suspended ang pag-iimprenta ng balota, apektado at hindi rin matutuloy ang mock elections na nakaschedule sana sa January 18. Nilinaw naman ng COMELEC, hindi dapat magpanik ang publiko. Kaya raw nila itong ayusin dahil sinisiguro nilang susolusyonan ito at hindi rin maaapektuhan ang mismong araw ng halalan. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.